Bay! Amo ka nga, bay. At na matag pangandoy, bay.
Yo, what's up? Karon day mao din ang behind the scene sa gibuhat nilang beatmaster ng music video.
Diri sa kalibutan daghang gustog kaangayan. Pero ang pangutana sukad pa sa una, basta lalaki walay paki ang kadaghanan.
Duha na ko eh. Karon maging patay na ko.
Mao nang tiwasa jud ninyo na video mga idol kay naa diri tanan bangis. Og sure ko malingaw og makarelate jud mo aning kantaha.
Uya nagbalay beatmaster oh.
Naglakaw ko, magdakog ko ang helmet og buod.
Pobre na kayo balay.
Sulod dire.
Di na maluoy ng beatmaster oh, mao na kinahanglan tabang. Gaya niyo tabang bugas lang. Yes, luoy na beatmaster guys, kinahanglan na siya tabang, luoy kay balay.
Mana magkaon? Buang nga karon. Akong kanta, one take na tanan, balik masayop ko. Sure na ta, basta ma- ma-perfect ang iyang lakaw, intro kanta sa
Di abi kay laki na may laki nas tanan labig problema hisgutan lahi na na nga sugdanan bisag hurot.
Di nalimot ko bay.
Di abi kay laki na may laki nas tanan labig problema hisgutan lahi na na nga sugdanan bisag hurot na ang pailog. Ako nalay musibog ang akong paghilak maoy tingog sa kaisog. Di na ang sitwasyon na magkamang. Gusto ko misagit pero ngano nga amang. Maong naihilak na lang nako ang tanan bis di mo tanan di ko makugang bisag ako lang. Gitabang mo tanan! Dili pa sabot ang sa kaisog di na lang ang sitwasyon na magkamang. Gusto ko mosyagit pero ngano nga amang. Maong naihilak na lang nako ang tanan bis di mo tanan di ko makugang bisag ako lang. Sakit ko gipasan Ginoo na nasuot bisag talik si Kristo mo.
Sige, ay ay.
Ginoo na'y mag-igo ug asa ko ibutang kung wala na ka.
One, go.
Ko katumba oy.
Tumba na eh, awa.
Yawa. Lakas mo kay ka di ko kabot atong humog nga part. Ge. Ah, kita oy.
One, two, three, go.
Yawa ka rin lagi gahi kay mao. Taring kahoy bay.
Di, lakata lang, lakata lang.
Isti mo tag naigo.
Mga balhabal na sakto jud kay uniform. <laughs> Hindi ka mo mga balhabal, hindi hindi ka mo hindi ka bandar.
Ah, ni pa kuan way pulsa. Ge ge. Na.
Oh, kusgon ra day bay.
Akong giunto ang mga sunog mga hagit. Kapila ni biyahe, kay puno na hapit. Paninyo madunggan tungod pasulod ang sagit. Ikapoy ako, tago-tago sa ako. Ang gibati mura ko, di lang maron sa ako.
Unani ka bangis, mag-shoot bisag uwan.
Nasinati ko ang bisag huyangon kay
Yeah. Ay, singunani ka bangis. Music video na gani bisag uwan. Padayon.
Di abi kay laki na may laki nas tanan labig problema hisgutan laki na na nga sugdanan bisag hurot na ang pailog. Ako nalay musibog ang akong paghilak ang tingog sa kaisog di lalim sitwasyon na
May tabuan eh.
Bye, bata bagay ka, bye. Bye. Ayo, bye, bata bagay, bye. Ah, patay, million views.
Atay. Balakam.
Ay, sa si Guanwar kay nag
Bye, bata bagay ka, bye.
Abli, uy, like you. Yan ay takang still di video diri ra bitaw.
Papa Jammer, wana. Ini last word ya si mo anak. <laughs> Nag-cellphone lang.
Tanya, patas pagyud ani kalibutan niya. Pagkalibog nagkalisod na aning butangan niya. Palihog lang tubag para mahimutang na. Kung lalaki ka, nganong daghan mag-apan. Kung paglikay sa gubot kay tagon kag talawan. Kung sugal ang kinabuhi na abat ay dag-anan. Kay hadlok man kag tsawan niya, wala kong magsakit.
Hold ka na na. May ngura ko nga. Butangin ni nagbuwak. Wata, wata. Tabang. Gusto gid eh. Di siya ma-advance. Last, last, last. Suha tayo. Gitabang mo tanan! Kana.
Good.
Yawa. Dugay kayo.